Makababalik ako dito.
Ipagdarasal kong magkaroon ka ng time na ipaalala sa iyo ng Holy Spirit. Ah, Carmen, alam ko, mas matimbang ang problema sa ngayon. At <laughs> hindi ka sanay sa mga naririnig mo sa akin. Pero maniwala ka, Cora. God is good. In God's time, lahat magkakaroon ng solusyon.
Uy, sigurado ka bang dito yung event ni na Carmen? Ay, bakit wala pa siya?
Darating yun. At hindi ito event. Weekly Bible study to. Masaya naman. Dahil nung minsan naka-attend ako, may kantahan, may sharing, tapos Word of God. May magpapaliwanag tungkol sa binasang verse sa Bible.
<laughs> Ang corny naman. Eh, bakit ba isinama mo pa ako rito?
Archie, wala na tayong panahon sa Diyos. Eh, hindi na nga tayo makapagsamba kung linggo.
Uy, hindi magsimba tayo. Eh, yun lang palang kailangan mo.
Kaya mano, oh. Narito na tayo eh.
Maaadik ka lang yan sa drama. Maaadik ka sa drama.
Tapusin na natin ang Bible study para ma-appreciate mo rin kung ano yung napakinggan ko rito.
Ay, naku. Kalokohan itong ginagawa natin dito eh.
Wala kang magagawan.
Archie,
Eh, ang sarap ng ginagawa ko sa bahay, nagkakape ako. Pagkatapos, niyaya mo ako rito.
hayaan mo na. Minsan lang naman tayo lumabas.
Nakaadik ba yan drama?
Sulitin na natin. Makinig at mag-enjoy na tayo.
Dad?
Oo.
May bago ba kayong kliyente? May dumating na cheque eh. Ito, kare-receive ko lang.
Ah, ah, akin na, tignan ko.
Ito po. Hinahanap ko nga yung kontrata niya sa kanila eh, pero wala naman ako makita.
Ah, natatandaan ko ang kumpanyang ito.
Hmm.
Humingi sila sa amin ng quotation para sa pagpapagawa ng cold storage pero mahigit isang taon na nakalipas mula nang humingi sila ng quotation.
Dati lang kayo ang naaadik sa drama guys. Magagata siya.
Dad, 50% payment ito. Malaking halaga. A- Anong gagawin ko? Nandiyan pa sa labas yung messenger.
Oh, eh, hindi. Hayaan mo na siyang umalis. Mas mabuting tawagan ko na lamang ng kliyente para masiguro na sa kanila galing ang cheque.
Hmm, sige, Dad. O, nandito yung contact details ng nagbayad ng cheque ha. Sasabihin ko sa messenger, pwede na siyang umalis. Tayo na lang ang tatawag sa boss niya.
Totoo, Archie? Nag-advance payment na ang kliyente?
Oo. Malaking biyaya ito.
Oo.
Pero ah, hanggat hindi tayo binibigyan ng extension para mabayaran ang utang sa bangko, eh, hindi natin matutubos sa mga titulo ng properties natin sa tamang panahon.
Huwag ka naman mawala ng pag-asa. Ayan na nga, oh, dumating na ang unang himala. At bukas naman, punta natin ang bangko para personal na makiusap sa namamahala sa loans.
Uh, ibig mo sabihin, ibabayad natin ang checking ito.
Oo, oo, Archie. Kaya dumating ang biyayang yan bilang sagot sa problema natin sa utang. Hindi man yan ang eksaktong halaga na kailangan natin. Pero ang mahalaga, mababawasan ang ating utang.
Uy, malaking sakripisyo ito. Eh, kailangan din natin ngayon ang dagdag na pampuhunan sa ating negosyo.
Oo, pero unahin natin bayaran ng utang, Archie. Dahil dito nakasalalay kung maiilit o hindi ang iba nating properties.